Ano naman po guys, good afternoon, good afternoon. May bago tayong project para sa Barako F I. So wala pa akong video ng replacement o pagpalit ng Tambutsyo ng Barako three F I. So magpapalit tayo ngayon. So papakita ko po sa inyo kung ano yung kaibahan ng mga sinaunang Barako at yung Barako F I three ngayon. So tingnan po natin. So ayan po. Ito po yung papalitan natin, Barako three. Yan, Barako three F I. Ayan po yung manifold niya. Bago pa po siya. Medyo nagpalit lang ng pipe para medyo maingay. So ito po yung pagkakaiba. Yung halos same lang naman po. Kaso ang Barako three is meron siyang nut o lagayan ng sensor. Ayan. Halos same lang naman yung forma niya. Barako three. Ito lang po yung pinagkakaiba niya. Ito. Ito yung F I. Ayan. Ito yung sensor ng Barako three. So, ngayon po, papakita ko sa inyo yung ipapalit natin na pipe na stainless. So, ayan po. Ayan po yung pipe na ipapalit natin para sa Barako three. Ayan. Halos same lang naman po. May kunting pagkakaiba sa vent. Ayan po. Tsaka naglagay na rin po tayo ng lagayan ng sensor. Ayan po. Lagayan ng sensor. Para po yan dito. May babalik po natin yung dati. So, ayan po. Halos same lang naman po. May, may kunting pagkakaiba. Ang Barako three ay hindi po... Yung Barako two pala, hindi po pwedeng ilagay sa Barako three. Pero yung Barako three, pwede nating ilagay sa Barako two. Yan lang po ang kaibahan yan. Ayan po. So, marami po tayong kinabit kanina. Yan, mga nauna na po. Ayan po, pati po yung footrest niya, yung footrest back, ayan. Pati po yung tapakan sa likod, kasama na rin po. Tapos yung bago po natin na placer guard, yan. Protection para sa placer guard. Mas pinatibay siya. Ayan, kabilaan po siya. Ayan, kabilaan po siya. At ito po yung nilagay natin na backrest o sandalan sa likod. Ayan po. So, ikakabit na po natin yung pipe para sa Barako. Yan nga po pala yung may-ari, sir. Ayan, yan yung may-ari. Ayan, thank you. Maraming salamat sa tiwala. Yan. Yan po. So, ikakabit na po natin yung pipe. Para po...
Boss, paano ba kita i-add mamaya?
Sige po, ipapareset ko sa'yo. Medyo marami rin naman na rin.
Yung lang na kailangan mo mamaya ganyan.
O, pag naayos ko, mamaya, i-upload ko na to.
Ano lang yan ba? Ay, sana. Gabi lang yan.
Kumikita ka na dyan. Ito? Oo, may pagkakaiba natin. Sabi ko tama rin sana eh. Pag yung wala kong ito, ilagay mo dito, tama sa... Pero ito yung wala ko dito, ilagay mo wala ko. Pwede.
Ah.
Ay, yung ano talaga, no? Lalo na yung wala ko, ha? Yung nakatakip ko, wala nito. Ito, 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 parang may pagkasay.
Oo, ito na.
Yung nakatakip ko,
Parang
sa init eh. Oo. Kasi computer, pag parang pag nag-ulit siya, may lalabas siya sa harap ko na baka naman mag-ulit. Yung mga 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 may ilaw siya sa harap.
Okay na, na-install na natin. Yan. So, ay hindi pa pala boss, teka. So, ayan. Kinakabit na natin yung pinaka temperature niya. So, ayan yung temperature niya. Sensor ng Barako. So, ayan. Kakabit na natin. Ah, ah, thank you boss, thank you rin. So, inaano natin para ayan, para matesting na natin. So, kailangan natin higpitan. So, okay na. Okay na boss, pwede na natin testingin. Yan. Yan yung tunog niyan. Lalabas pa yan pag rumikta ka. Yung iingay pa yan. Tapos pag naluto yung fiber, pag naluto.
Maingay pala. Maingay pala.
Oh.
Ayoko ng ganyan. Gusto ko yung magana.
Ha?
Yung mga ano lang, smooth lang ang talaga. Maingay pala.
So, ayan, okay na.